Naranasan mo na bang magmahal? Yung halos pangalan na lang nila palaging bukang bibig mo sa mga kausap mo? Yung hindi ka nagsasawa kahit paulit-ulit na yung kwento nila? Tama nga sila. Ang pag-ibig ay kusang dumadating, hindi hinahanap. Siguro, maraming tao na rin yung nakaranas nito.
Alam niyo po ba ang bait-bait sa amin ni Kate nung bata pa kami? Lagi niya po akong tinutulungan sa mga assignment ko.
Ganun ba iyo? Mabait talaga siya. Kaso katagalan, nagbago eh.
Nagbago? Paano po?
This past 2 years, nung nagkasakit siya sa puso.
Sakit sa puso?
Oo dyan, napansin kasi namin this past 2 years, na nanghihina siya. Kaya napag-isip-isip ko na ipa-check up siya sa doktor. Tapos sabi ng doktor, may sakit siya sa puso.
Nakalungkot naman po. Kaya po ba kayo lumipat dito para mapabilis ang paggaling niya?
Pumunta ka dito bukas at papakilala kita.
Ah, ganun po ba? Sige po, maraming salamat sa masarap na merienda.
Maraming salamat dyan. Magiging malaking tulong ito sa amin.
Paano kaya kung matagal na palang may tinatago sa'yo yung taong pinagkakatiwalaan mo? Paano ka na?
Totoo ba na kaya ka lang pumasok sa relasyon na to nang dahil sa pera?
Kate, let me explain.
Makakaya mo kayang magpatawad agad?
Hindi na ikaw yan dyan nung una kong nakilala.
Kate.
Dapat nga bang bigyan ng isa pang pagkakataon ang tao kung nagkamali na ng isang beses?